Aminado ang Cotabato City Health Office na may ilang mga magulang pa rin ang may pangamba na pabakunahan ang kanilang mga anak. Sinabi ni City Health Officer Dr. Haris Ali na ang ibang mga magulang ay kailangan pang kumbinsihin para lang pabakunahan ang kanilang mga anak para panlaban sa measles o tigdas. May outbreak na kasi ng measles sa lungsod at may limang measles case na naitala. Isa sa kanila ang nasawi na 6 na taong gulang. Ang iba naman ay nasa recovery stage na. Paliwanag ni Ali, nasa late stage na nang dalhin sa ospital ang bata at nagkakomplikasyon ng pneumonia kaya hindi na ito kinaya at nasawi. Pinakalat na ng City Health Office ang kanilang mga vaccination team para sa massive vaccination kasama na ang mga paaralan. Sinisiguro naman ni Ali na sapat ang bakuna, ito ay ligtas at ito lang ang mabisang panlaban sa nasabing sakit.
Ang pinakamaigi talaga na pag-iwas sa measles is yung pabakunahan natin ng mga bata, lalong-lalo na ngayon na meron tayong outbreak, nagbabarangay ang mga tao natin at saka sa mga school-based immunization, umiikot po ang ating mga teams na vaccinators.
Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.